Hiya! Ayan! Ready na yung ibibenta kong lemon juice! Excited na akong magtinda! <laughs> Lalagyan ko na ng tunay na lemon para mas lalong masarap! <laughs>
Wow!
Ano kaya ginagawa to ni Bebang? <laughs> Bebang! Anong ginagawa mo dyan? Princess, magbebenta ako ng lemon juice. Ito ho, ang dami. Isang jug. Wow! Ang dami naman yan. Punong-puno. <laughs> Kasi nga, di ba, kailangan natin mag-ipon ng pera para makabili tayo ng plane ticket ni Iska. Para makauwi na siya dito sa Pilipinas. Oo nga, no? Kaya tulungan mo ako magbenta, Princess, para marami tayong ipon. Sige, anong maitutulong ko sa'yo, Bebang? Mm, oo nga pala, wala akong yelo. Bumili ka ron kay Aling Sonya para malamig tong paninda natin. Okay, akin na yung pambayad. <laughs> Eto ah. <laughs> Wait mo lang ako dyan, Bebang, ha. Bibili lang ako ng yelo. Okay, tapusin ko lang tong hiniwa kong lemon. Sana maraming bumili sa paninda namin para makauwi na si Iska. <laughs> Bebang! Eto na yung pinabibili mong yelo! Akin na! Ah! <laughs> Bebang, natimpla mo na ba yung juice mo? Hindi pa nga eh, kasi kagagawa ko lang. Nako, kailangan mo yung matikman para malaman mo kung masarap. Pahingi akong isang baso, ako titikim. Sige! <laughs> Sa wakas, makakatikim ako ng libreng juice. <laughs> Eto, Princess, ah. <laughs> Bebang, sobrang asim ng juice mo. Ganun ba? Sige, dadagdagan ko pa ng asukal para tumamis. Eto, Princess, ah, tikman mo kung matamis na. Ang tamis naman! Sobra sa asukal! Kulang naman siya ng juice! Mabuti na lang may natira pa akong juice dito. <laughs> Ibubuhos ko na to lahat. <laughs> Yes! Makakatikim ulit ako ng isang baso. <laughs> Eto, Princess, oh, tikman mo ulit kung okay na yung lasa.
Ang tabang pa rin, Bebang! Hindi siya masarap! Naku, princess! Niloloko mo lang ata ako eh! Ako na nga titikim! Masarap naman yung lemon juice ko ah! Sakto lang yung lasa! Hindi matabang! Joke lang yun, Bebang! Para makalibre ako ng lemon juice mo! <laughs> Ikaw talaga, princess! Pasaway ka! Gusto mo lang ubusin tong juice ko! Huwag ka na magalit, Bebang! Magtatawag ako ng mga bata para may bumili sa lemon juice mo! Sige! Para may kapalit yung ininom mo! Lemon juice! Lemon juice! Bumili na kayo! Masarap to! Murang-mura lang! Limang piso! Isang baso! <laughs> Yay! Ang galing ni Princess magtawag! <laughs> Bebang! Nauulit ako! Bigyan mo ulit ako ng juice! Nge! Inom ka na naman, Princess! Ikaw ata ubos itong paninda ko eh! Sige na! Isang baso na lang! Marami pa naman yan eh! Malulugi ako sa iyo, Princess! Wala akong kikitain! Hindi yan! Akong bahala sa'yo! <laughs> Guys, nagtitinda ako ng lemon juice. Ito ho! Nakatikim na ba kayo nito? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>